Sir Feliciano at Sir Robert, good afternoon.
Sir.
Sir, itong mga nawawala na to, sir, ang anak niyo ba, sir? Sina Sir Ronel ang Rivera at si Sir Reven Rivera.
Anak ko po.
So, bago sila, sir, nawala, sir, <clears throat> saan ba sila, sir? Nasa bahay niyo or sa
Sa kanila, sir.
Nasa akin po sa Norzagaray po. Nasa farm po sila.
garay? So, yung mga anak, sir, dun sa bahay niyo, sir?
Opo.
Ano yung
Baka nagbakasyon po sila sa akin, mga magto 2 months pa lang po sila.
Nagbakasyon sila doon.
Opo.
Saan nga, sir, yung lugar niyo, sir?
Sa Norzagaray po. Bali po, may farm po doon na nag-alaga po kami kasi ng kambing.
Or sa Bulacan? Okay. So, yung bahay niyo, sir, magkalapit lang naman.
Ay malayo po sila.
Medyo malayo.
Malayo po. Oo.
Okay. So, bago ba, sir, sila nawala, sir, nung August 18, sir, ano po yung, sir, nangyari, sir? May nagpaalam ba sila or something?
Wala naman kakaiba sir kasi nanood pa nga kami ng pelikula sa YouTube eh.
Okay. So, saan ba sila, sir, pumunta, sir?
Naka-bike lang po sila sir dahil binila ko sila ng bisikleta para kumbaga pang palubag loob nga eh.
Okay. So, dalawa sila, sir, binabisikleta.
Opo.
Ito sila, sir, ilang taon, sir, ang si Sir Ronel, sir, ilang taon na sila?
32 po si Ronel, 26 po si Raven.
Ang wala naman sila mga kapansanan like PWD, hindi naman.
Medyo ano po si Ronel po, putol po yung mga daliri niya.
Putol yung daliri.
Para siyang kumbaga sa ano, alimango.
Okay. Pero yung sa the rest, sir, yung paano, kompleto naman. Wala namang problema.
Wala naman po silang naging ano sa akin.
Okay. Ano po yung natapos nilang pag-aral, sir?
Wala po. Eh, no red, no red po sila eh.
Hindi ko na.
So, dalawa sila, sir, no read, no write.
Opo.
Okay. Nung nagbabike-bike ba sila, sir, kailan sila binigyan, sir, ng bike, sir?
Wala pa hong 1 week yung bisikleta nung bago sila umalis sa akin.
Wala pang 1 week.
Wala pa.
So, nung mga before sila nawala, sir, nung mga week na yon, nagbabike-bike sila sa lugar na bumabalik naman sila.
Opo. Opo. Kumbaga nag-ano silang magkapatid doon sa area namin.
Okay. So, nung nawala, sir, nung August 18 ba, sir, may nakapagpunta na kayo sa nearest police station para ipablatter report o ipapahanap?
Opo, nag-ano po ako sa barangay, then nagpunta ako ng munisipyo ng Norzagaray.
Okay. So, naisumbong niyo na to na missing sila tsaka pinapahanap.
Opo. Opo, opo.
May idea po ba kayo, sir, kung saan sila last seen? Kung ano daw yung initial investigation?
Ang huling kita po ng ano, yung sa CCTV po ng Meycauayan, nasa Malanday po sila ng ano, Valenzuela.
Ayan, attorney, ito po ay nakuha sa isang CCTV dito sa May Valenzuela at makikita po yung nasa kanang bahagi na dalawang magkasunod na nagbabike.
Ayan po.
Ito po ay sila Ronel Rivera at si Reven Rivera.
So, yun yung lead, sir, kung saan sila. So, most likely papuntang Valenzuela yon yung base, ano.
Opo.
Sige, good afternoon po. Police Staff Sergeant Sir Nico Dentelo ng Norzagaray, Bulacan, PNP.
Sir, magandang hapon din po sa inyo.
So, regarding po, sir, sa missing case, sir, ni na Sir Ronel Rivera at saka ni Sir Reven Rivera, ang ano po ba, sir, yung mga updates ngayon, sir?
Yes, sir. Sir, una po sa lahat, sir, After po ng insidente, sir, ilang linggo rin po nakalipas, na nag-report po sa amin si Sir Robert Valdez. At matapos po nito, agad pong naitala ng Norzagaray Municipal Police Station ang insidente po. At nagsagawa kami ng mga aksyon para mahanap ang mga nawawalang individual po. Pagkatanggap po ng report, agad namin bineripika ang mga pangyayari at ang huling lugar na pinuntahan po ayon sa kay Sir Robert ay sa Santa Maria. Nagsumite rin po kami ng mga request para sa flash alarm sa aming higher headquarters para maipakalat ang impormasyon sa lahat ng units para sa lookout or at koordinasyon. Nakapag-ugnayan din kami, sir, sa kanilang mga kamag-anak at nakapagbigay ng hotline numbers po para madaling makontak kung sakaling meron pong development. At saka sir, base po sa report, ang kanilang pinsan ay umalis po mula sa Sitio Padling ng Barangay Batiktik noon pong August 18, mga bandang alas 10 po ng gabi, papunta po sana sila sa Tarlac. Ngunit hindi po sila nakarating doon at ang huling kumpirmadong sightings nga po ay sa Santa Maria, ayon po ito sa kay Sir Robert. Hanggang ngayon po ay wala pa rin pong impormasyon tungkol sa kanilang kinaroroonan, sir. Pero tinitiyak po, sir, ng Norzagaray MPS na kami ay nakahandang tumulong sa pamilya. Bukas kami sa lahat ng leads at patuloy kami makikipag-ugnayan sa iba pang ahensya, sir, LGU, at maging sa media kung kinakailangan.
Yes, sir.
Siguraduhin po ng...
Yes, sir. Ang maraming salamat, sir, sa update na yan. At saka dito, sir, sa may video, sir, na fina-flash ngayon sa screen, sir, makita kasi sa CCTV na itong dalawang magkapatid na si Ron at saka si Reven, andun sa may MacArthur Highway sa may Valenzuela City.
Yes.
Baka pwede kayo, sir, makipag-coordinate din sa LGU at saka PNP, sir, ng Valenzuela kung sakali, sir, baka andun sila kasi baka naligaw.
Yes, sir. Maasahan niyo po kung agad po namin na ano yun, sir. Tutugunan, sir.
Sige po, sir. Ayan, mga panawagan po namin sa lahat ng mga nanonood, sa mga netizens, na yung mga sina Sir Ronel at saka si Sir Reven, baka nakita niyo siya dyan sa mga paligid niyo. Makipag-ugnayan lang po dito sa may Wanted sa Radyo program para mag-coordinate din kami sa PNP at saka matulungan namin mahanap yung si Sir Ronel at saka si Sir Reven kasi hinahanap sila ng kanilang tatay at saka tiyuhin na si Sir Robert Sapuay at saka si Sir Feliciano Rivera.
Sir Feliciano, maaari po kayong manawagan ngayon sa ating mga nakikinig at nanonood dun sa may mga information po ukol dito sa inyong mga anak.
Nananawagan po ako sa inyo pong nanonood, na nakikinig. Yung nakita niyo po sana yung dalawa kong anak, pag alam niyo na lang po sa mga pulis para tawagin nila po ako.
Yun po naman ang hinihingi ko.
Eh, nananawagan po ako sa mga kinaukulan. Kung sakali pong makita niyo ang aking dalawang pinsan na si Reven at saka si Ronel, sana po ay hindi na magtagal natin makita po ang aking mga pinsan kasi po no read, no write po yung dalawa. At hindi po marunong magtagalog. Yun po ang ano doon.
Ayan. Mga kapatid, nasa screen po ninyo ngayon ang mga litrato po ni Ronel Rivera at Reven Rivera. Si Ronel po ay PWD, yung kanya pong kamay ay putol. Ito naman po si Reven ay medyo nahihirapang magsalita and base na rin po sa mga kaanak ay no read, no write. Kung kayo po ay nakita nyo sila, alam nyo po yung kinaroroonan nila ngayon, pwede po kayong kumontak sa amin dito sa Wanted sa Radyo o di kaya naman po ay kumontak po sa pulis.
Sige po sir, maraming salamat. Idasal namin sir nga sa mabilis na panahon mahanap po sila.
Maraming salamat po sa inyo.
Thank you din po ang Police Staff Sergeant Nico Dentelo ng Norzagaray, Bulacan PNP. Sir, thank you very much, sir.
Maraming salamat. Thank you po. God bless po, sir.
Opo.
God bless din, sir.
Maraming salamat po. Sige sir.
Maraming salamat po.
Salamat po ulit.
Opo, sige po.
Salamat po.
Ayan.